Nasibot ang personahes kang M D R R M O sa pagtaong akudir sa duwang lalaking ini. Makalihis na maaksidente sa piglulunadang motorsiklo sa tinampong sakop kang Barangay Bagacay, Mobo, Masbate. Alas onse dos ning banggi kang nakalihis na Miyerkules. Sigun sa pamayo kang M D R R M O Mobo na si Richard Lupango, gikan ang duwang biktima sa sarong pagtiripon, asin pauli na kuta sa saindang residensya. Alagad mantang pigbabaybay ang nasambit na tinampo. Naslide ang saindang motorsiklo. Mayong sulot na helmet asin nasa impluwensya pa ning alak ang duwang irido kan maaksidente.
Permi na, permis ng barangay na yan kasi ang problema nga na dyan, medyo walang pailaw, tapos may mga blind curves, tapos yung mga tao, since district na road, national road, makaskaso magpadalagan.
Mm. Hmm. Mm. Mm.
Kaya yun yung nangyayari. Tapos driving under influence pa ng alcohol.
Mm.
Sa datos kang opisina, ini nang ikaduwang aksidente na naitala ninda ngunya na bulan, partikularmente sa nasambit na lugar. Sa Tinambac, Camarines Sur, duguan asin daing malay ang lalaking ini, kan makabangga ang piglulunadang motorsiklo sa papabalyong baka sa ibong na tinampo, sa Zone six, Sitio Tagudtod, San Jose. Binisto ang biktima na si Albert Narciso, treinta anyos, na suminapo ng seryosong lugad sa likodan na parte kan sa iyang payo, na tulos man na narespondihan kang personahes kang M D R R M O. Sa impormasyon, mayo man nasulot na helmet asin nakainom pasubot ang biktima kan maaksidente. Sa presente, padagos pang nagpaparay ang biktima sa ospital.
Ang samuyang opisina po na nangapudan man sa may mga sadiri po ning ano mga uh, alagang hayop na ang sainda pong ano mga alagang hayop igapod po ta arog kang si nangyari duman sa ano nangyari duman sa uh, kang sarong aldaw na biglang nagsulpot si baka, yan po na nagkakosa po po ning aksidente.
Sa Lupi, Camarines Sur, irido man ang motoristang ini, kan maaksidente man sa tinampong sakop kang Maharlika Highway na Pulidan. Tulos man na nakaresponde ang Lupi M D R R M O, asin idinara ang biktima sa ospital. Sa Sipocot kan parehong probinsya, irido man ang tulong sakay kang bihikulong ini, makalis na tuminagilid sa gilid tinampong sakop kang Barangay Manangle, pasado alas siyete singko ning banggi kang nakalis na Martes. Sa impormasyon, gikan banwaan kan Polangui Albay, pasiring kutang Metro Manila ang mag-agom asin ang siyete anyos nindang aki. Alagad man tang pigbabaybay ang nasambit na tinampo, nawara ning preno ang bihikulo na nagresulta sa pagkakadiskwido kaini. Tulos man na narespondehan ang insidente kang otoridad, asin tinawan akudir ang mga biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.